Hello mga kalechon, ito po yung pagsalang namin sa 55 kilos na regular lechon. At isinalang niya ni tatay at saka sinisigurado din ni tatay na tama yung distansya ng aming lechon baboy sa apoy. Shout out kay Sir JR Abesamis from Nueva Ecija, Tatay Canos Lechon. Hello po dyan sa aking mga followers. At ito po yung pagluto pala namin ng ganito kalaking mga lechon baboy ay nasa 2.5 hours hanggang 2 hours and 45 minutes. Depende po yan sa klase din ng mga baboy. May mga manipis at saka makakapal din yung karne. Kaya adjust din po kami sa mga uling na ginagamit namin. Ay, yung nagastos pala dito sa uling ni ma'am ay isang sako na malaking uling at kalahati. Kaya yung dinala ni ma'am dito ay dalawang sako na uling. Kaya binalik namin yung kalahati na sobra namin sa pagluluto ng kanilang lechon. At nag-additional po kami ng charge sa pagluto ng kanilang special dinuguan, additional 500 pesos, dahil medyo malayo po yung kanilang lugar sa kabilang bayan pa. Kaya pinaluto na lang din nila ang, ito po ready to pick up na ang aming lechon baboy. Maraming maraming salamat po sa inyong pagpapalechon dito kahit medyo malayo talaga yung inyong lugar. Happy 63rd birthday po sa inyong tita.